Welcome to my channel, Learn with Teacher Ali.
Makabansa, Grade three, Quarter three, ikalimang linggo, unang araw. Ating talakayin ang katangian ng mga bayaning Pilipino sa makabagong panahon. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang katangian ng mga makabagong bayaning Pilipino at nakapagsasabi kung paano magiging isang makabagong bayani. Mga bata, ano ang gagawin mo kung una, nakakita ka ng guro na may daladalang mga libro at nahulog ang ilan? Ano ang gagawin mo? Pangalawa, may takdang aralin kang hindi pa tapos. Ano ang gagawin mo para matapos ito sa oras? At pangatlo, nakita mo ang kaklase mo na nahulog ang kanyang gamit. Ano ang gagawin mo? Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang katangian ng mga makabagong bayaning Pilipino at nakapagsasabi kung paano magiging isang makabagong bayani. Ang bagani ay isang warrior o mandirigma na mayroong mataas na katayuan sa lipunan. Ngayon, sagutin ang mga sumusunod na katanungan.
Ang salitang bagani ay may iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng paggamit nito. Narito ang ilan sa mga karaniwang kahulugan. Warrior o mandirigma. Sa kulturang Pilipino, lalo na sa mga pangkat etniko sa Mindanao, ang bagani ay tumutukoy sa isang mandirigma na mayroong mataas na katayuan sa lipunan. Sila ay mga pinuno na mayroong katapangan, lakas at kadalasan ay mayroong mga espesyal na kakayahan o kapangyarihan sa paniniwala ng kanilang komunidad. Bayani. Sa mas malawak na kahulugan, maaaring gamitin ang bagani bilang kasing kahulugan ng bayani o isang taong nagsasakripisyo para sa bayan o para sa isang malaking dahilan. Matapang at malakas na tao. Maaari ding gamitin ang bagani upang ilarawan ang isang taong mayroong lakas ng loob, determinasyon at kakayahang harapin ang mga hamon sa buhay. Narito ang ilang munting paraan kung paano ka maaaring maging bagani sa kasalukuyang panahon. Para sa komunidad, magboluntaryo, makiisa sa mga kumpanya para sa bayan, maging aktibong mamamayan, igalang ang iba. Para naman sa kalikasan, magtipid sa enerhiya at tubig, maging responsable sa basura, magtanim ng mga puno. Para sa sarili, mag-aral ng mabuti, linangin ang iyong mga talento, maging isang mabuting mamamayan, magkaroon ng positibong pananaw. Para sa pangkatang gawain, sumulat ng tatlo hanggang limang paraan kung paano kayo magiging makabagong bayani. Ako ay nagiging makabagong bayani sa pamamagitan ng Sa araw-araw, paano mo ipapakita ang pagiging makabagong bayani sa iyong pamilya o paaralan? Ano ang mga hamon na kinakaharap ng mga kabataan ngayon sa pagiging isang bagani? Piliin ang tamang sagot.
Gumuhit o kumuha ng larawan ng isang makabagong bayani sa inyong komunidad at isulat kung bakit siya bayani para sa inyo. Ikalawang araw, mga katangian kung kagaya ng mga bayaning Pilipino sa makabagong panahon. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang naiisa-isa ang mga sariling katangian na may kaugnayan sa pagiging isang bayani na makabagong panahon at natutukoy ang mga magkakatulad na katangiang taglay sa isang bayani gamit ang isang Venn diagram. Ano ang mga katangiang taglay ng isang bagani? Ang Venn diagram ay isang visual na kagamitan na ginagamit upang ipakita ang mga relasyon sa pagitan ng iba't ibang set o grupo ng mga bagay. Ito ay binubuo ng mga overlapping na bilog kung saan ang bawat bilog ay kumakatawan sa isang set. Ang lugar kung saan nag-o-overlap ang mga bilog ay nagpapakita ng mga elementong karaniwan sa parehong set. Ating basahin ang Batang Pilipino. Ang Batang Pilipino. Ang Batang Pilipino sa edad na walo ay isang yaman ng bansa. Sa gulang na ito, nagsisimula ng umusbong ang kanilang mga kakayahan at personalidad. Sila ay puno ng buhay, pag-usisa at enerhiya. Madalas, makikita sila na naglalaro kasama ang kanilang mga kaibigan, nag-e-explore ng kanilang paligid at nagtatanong tungkol sa mga bagay na kanilang nakikita. Ang kanilang imahinasyon ay walang hangganan at madalas nilang ginagamit ito upang lumikha ng mga kwento at laro. Sa edad na walo, ang mga batang Pilipino ay nagsisimula ring magpakita ng mga katangiang Pilipino. Sila ay madalas na masayahin, mapagbigay at mapagkakatiwalaan. Mahalaga sa kanila ang pamilya at mga kaibigan at madalas silang handang tumulong sa mga gawaing bahay. Mayroon din silang malakas na pakiramdam ng pagkakaisa at pakikipagkapwa. Ang mga batang Pilipino sa edad na walo ay nasa isang kritikal na yugto ng kanilang pag-unlad. Sa panahong ito, mahalagang bigyan sila ng sapat na pagmamahal, suporta, at edukasyon upang sila ay maging mga responsableng mamamayan sa hinaharap. Sa pamamagitan ng paglinang ng kanilang mga talento at pagpapahalaga sa kanilang kultura, masisiguro natin na ang mga batang Pilipino ay magiging mga produktibong miyembro ng lipunan.
Thank you for watching! Also, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for you to be updated on our latest videos. See you on our next lesson. Goodbye!